Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga lugar sa ating mundo na sa sobrang kakaiba at misteryoso ay hindi pa rin tuluyang maintindihan ng kahit na sino, kahit pa ng ating mga eksperto? Kaya mula sa kakaibang bilugang bato sa dalampasigan hanggang sa maliit na nayon kung saan bigla na lamang namamatay ang mga ibon, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamisteryosong lugar sa ating planeta. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Moeraki Boulders. May isang dalampasigan mula sa nayon ng Hampden sa New Zealand na naglalaman ng mga kakaibang bato na talaga namang misteryo sa isipan ng mga eksperto. At ito ay ang Kokohi Beach, kung saan matatagpuan ang dambuhalang mga Moeraki Boulders na maniwala ka man o sa hindi, ay pinaniniwalaan ng mga eksperto na nabuo lampas sa animnapu't limang milyong taon na ang nakalilipas. Ang bawat isang Moeraki Boulders ay mayroong laki na dalawang metro, habang ang kanila namang bigat ay umaabot sa libo-libong tonelada na talaga namang nakakagulat, lalo na't gawa sa batong putik ang bawat isa sa mga ito na napupuno ng iba't ibang mineral mula sa ating kalupaan at nakuha ang kanilang nakamamanghang hugis dahil sa paulit-ulit na pagtama sa kanila ng alon mula sa dalampasigan. Number nine. Lake Natron. Alam mo ba na mayroong isang kakaiba at sadyang nakakatakot na lawa mula sa Afrika na kaya raw patayin ang kahit na sinong magtatangkang lumangoy sa kanyang tubig? Ang lawa na ito ay ang Lake Natron na tanging ang mga ibon na flamingo lamang ang kayang manirahan. Ngunit hindi ito dahil sa resistensya ng hayop na ito, ngunit dahil sa kanilang mahabang binti na nababalot ng makapal na balat na nakakatulong para hindi tuluyang mabasa ng tubig ng lawa ang kanilang pangangatawan. Ang tubig kasi sa Lake Natron ay mayaman sa salt mineral at may mataas na level ng P H, kung kaya't paniguradong malalason ng kahit na sinong magtatangkang lumangoy rito. At ang nakakapangilabot na tubig na ito ang nagbibigay proteksyon sa mga flamingo mula sa ibang mga hayop na gustong pumasok sa kanilang teritoryo, kung kaya't kadalasang dito na sila makikitang nakatambay at nagpaparami, na talaga namang nakakatawang isipin dahil ang tubig ng lawa na ito na dapat pumapatay sa napakaraming mga nilalang sa mundo ay siya pang dahilan para dumami ang populasyon ng isang uri ng ibon. Number eight. Kodinhi. Alam mo ba na mayroong isang maliit na nayon sa ating planeta na tinatawag na ng mga eksperto na nayon ng mga kambal dahil sa sadyang napakadalas magkaroon ng kambal sa lugar na ito? Ang maliit na nayon ay ang tinatawag na Kodinhi na matatagpuan sa bansang India, kung saan ang bawat isa sa mga bahay rito ay makikitaan ng kahit isa man lang na kambal na talaga namang gumulat sa mga ekspertong nag-imbestiga sa lugar. Paniwala nila na ang dahilan raw kung bakit sadyang mataas ang posibilidad na magsilang ng kambal ang mga babae sa Kodinhi ay dahil sa mga kemikal na nakahalo sa tubig na iniinom ng mga residente. Ngunit kung paano ito nakakaapekto sa pagbubuntis ng mga babae at bakit madalas nagiging kambal ang kanilang mga anak ay nananatili pa ring misteryo sa isipan ng mga eksperto. Number seven. Mariana Trench. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na ang isa sa itinuturing na pinakamisteryosong lugar sa ating planeta ay matatagpuan lamang sa silangang bahagi ng ating bansang Pilipinas? Ang lugar na ito ay ang Mariana Trench na nasa karagatang Pasipiko na kasalukuyang itinuturing na pinakamalalim na parte sa ating planeta. Dulot na ang lalim nito na umaabot sa lampas tatlumpu't anim na libo ay hindi pa rin kayang punuin kahit baliktarin pa ang Mount Everest na pinakamataas na bundok sa lahat na nagpapakita lamang kung gaano kalalim ang lokasyon na ito. Tinuturing din na misteryo ang Mariana Trench dahil sa kasalukuyang hindi pa natin tuluyang kinakayang eksplorin at gulugarin ang kabuuan nito. Nahinala ng mga eksperto na naglalaman ng hindi mabilang nakakaibang mga nilalang na sadyang naiiba kumpara sa mga hayop na kadalasan lamang nating nakikita. Kung kaya't kung sakaling tuluyan na nating ma-explore ang lokasyong ito, ay hindi maitatangging gugulat ito sa buong mundo. Number six. Snake Island. Ang Snake Island o Ilha de Queimada Grande ay isang maliit na isla sa bansang Brazil na paniguradong hindi gugusting bisitahin ng kahit na sino. At ito ay dahil sa ang kabuuan ng lugar ay napupuno ng hindi na mabilang pa ng mga ahas, kung saan ang bawat metro ng araw ng lupa rito ay napupuno ng lima o higit pang mga sawa, na talaga namang nagpapakita lamang kung bakit naging Snake Island ang tawag sa isla. Ang mga ahas na naninirahan rito ay sadyang makamandag, kung saan ang isa sa mga ito ay ang endangered ng Golden Lancehead Pit Viper, na kilala sa pagiging isa sa pinakamakamandag na ahas sa ating planeta. Dulot na limang beses na mas malakas ang kamandag nito kumpara sa ordinaryong mga sawa. At dahil sa takot na matuklaw sila ng mga makamandag na ahas na ito, ay madalang lamang bumisita rito ang mga eksperto, kung kaya't kakaunti pa lamang din ang nalalaman natin patungkol sa islang ito. Number five. Island of the Dead Dolls.
Sa bansang Mexico ay meron tayong maaaring mabisitang lugar na paniguradong magbibigay kilabot at takot sa maraming mga tao. At ito ay ang tinatawag na Island of the Dead Dolls na makikitaan ng napakaraming mga manika na nagkalat sa kabuuan ng lugar. Na maniwala ka man o sa hindi ay iniligay rito para tabuyin raw ang kaluluwa ng isang batang babaeng nalunod noon. Ayon sa kwento ng mga residente, ay naglagay raw ng napakaraming mga manika ang dating may-ari ng isla bilang pantaboy sa kaluluwa ng isang batang babaeng natagpuan niyang nalunod sa lawa noong dekada singkwenta. Na maniwala ka man o sa hindi ay maaaring nag-udyok din daw sa may-ari ng isla na lunurin ang kanyang sarili noong twenty oh one sa parehong lawa. Dahil sa nakapangingilabot na kaganapan na ito ay maraming mga tao ang may gustong bumisita sa isla para makita ng malapitan ang mga manika at kung mararamdaman ba nila ang kaluluwa ng batang babae na nagmulto raw sa lawa. Number four. Bermuda Triangle. Kung pag-uusapan lamang natin ang pinakamisteryosong lugar sa ating planeta, ay paniguradong wala nang makakatalo pa sa lugar na ito na kung tawagin ay Bermuda Triangle sa North Atlantic Ocean. Dulot na sadyang napakaraming mga misteryosong kaganapan na ang nangyari sa lugar na ito na talaga namang lumilito kahit pa sa ating mga eksperto. Ang ilan sa mga kaganapang ito ay patungkol sa mga barko at eroplanong bigla-biglaan na lamang daw naglaho matapos dumaan sa lokasyong ito. Naging dahilan para marami ang maniwala na posibleng mayroong mga alien o di kaya halimaw na naninirahan rito. O kung sakaling madalas itong pinangyayarian ng malalakas na mga bagyo na kahit pa gustong linawin ng mga eksperto ay kahit sila ay wala ring impormasyon patungkol sa misteryosong lugar na ito. Number three. Balikong Kagubatan. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang kagubatan sa bansang Poland kung saan ang mga puno ay may balikong pangangatawan? Ang tawag sa lugar na ito ay Crook Forest na nakuha ang kanilang pangalan dahil sa balikong pagkakatayo ng mga punong nakatanim rito. Na maniwala ka man o sa hindi, ay walang nakakaalam kung bakit o paano nangyari. Kung saan ang suspetsa ng mga eksperto ay itinanim ang mga puno na ito sa ilalim ng makapal na nyebe na naging dahilan para bumaliko ang katawan ng halaman. Maaari rin daw nakakaiba ang gravitational pull sa lokasyong ito na sa kasamang palad ay hindi tuluyang mabigyang linaw ng mga eksperto. Number two. Hang Son Doong. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang Vietnam ay naglalaman rin ng mga kakaibang bagay na tanging makikita lamang sa kanilang bansa. Pero alam mo ba na meron ditong kakaibang kuweba na meron daw sariling klima?
Ang kuwebang ito ay ang tinatawag na Hang Son Doong, nakilala sa pagiging pinakamalaking kuweba sa ating planeta, kung saan ang mga bato raw sa loob nito ay umaabot na sa lampas apat na raang milyong taon, na nagpapakita lamang na isa ito sa pinakamatandang kuweba rin sa buong mundo. Ang kakaiba sa kuweba ay ang kanyang pagkakaroon ng dalawang butas sa kisame, kung kaya't makikita rin sa loob nito ang ating kalangitan, na naging dahilan para umusbong ang buhay sa loob ng kuweba. Kung kaya't maraming mga tumubong halaman rito, nakalaunan ay naging dahilan para maging ibang mundo na ito. Ang ganda ng kuwebang Hang Son Doong ay talaga namang walang katulad sa ating mundo. Ngunit dahil limitado lamang ang pinapayagang pumasok rito, ay hindi lahat kinakayang bumisita at tanawin ang angking ganda nito. Number one. Jatinga. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong lugar sa bansang India kung saan tila ba nagpapatiwakal ang mga ibon? Ang lugar na ito ay ang maliit na nayon ng Jatinga, nakilala sa tawag na Valley of Death. Sa kadahilanang ang mga ibon na nagmamigrate o lumilipat malapit sa nayon ay bigla na lamang namamatay, kung kaya't madalas ka raw makakakita rito ng tila ba pag-ulan ng mga ibon. Ayon sa paniwala ng mga naninirahan sa lugar, ay paghihiganti raw ito sa kanila ng mga kaluluwa ng ibon na kanilang hinuli at kinain, na kahit pa gustong kontrahin ng mga eksperto ay hindi nila magawa dahil kahit sila ay wala ring alam kung bakit ganito na lamang ang ginagawa ng mga ibon na lumilipad sa kalangitan ng nayon. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming makakaiba at walang katulad na lugar ang maaari nating makita sa ating planeta, kung saan ang iba sa mga ito ay sadyang nababalot ng misteryo, habang ang ilan naman ay hindi gugustuhing bisitahin ng kahit na sino, na talaga namang nagpapakita lamang na marami pa tayong dapat na malaman patungkol sa planetang ating ginagalawan. Kaya para sa'yo, ano pang lugar ang alam mo na sadyang nababalot ng misteryo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.